Ito ho yung sinasabi ni Connie sa isang bookstore sa Bacoor, Cavite, nadukutan ng cellphone ng isang dalagitang namimili ng gamit pang eskwela. Sa kasamaang palad, eh hindi na ito naibalik sa kanya. Pero ang diskarte ng mga masasamang loob, huling-huli on cam. Huling-huli on cam ang pagnanakaw ng cellphone na pagmamayari ng isa sa mga customer ng bookstore na ito sa Bacoor, Cavite. Sa C C T V video, makikita na habang abala ang karamihan sa pamili ng school supplies para sa nalalapit na pasukan, pinagitnaan ng dalawang babaeng ito na nakaitim at nakacheckered na damit ang isang dalagitang nakapink na blouse. Maya-maya pa'y siniksik at pilit na ginipit ng dalawang dalagita. Ang babaeng nakacheckered makikitang tila may kinukuha sa bag ng dalagita at wala pang limang segundo, mukhang successful ang pagkuha ng gamit sa dalagita. Dali-dali kasing inabot na nakacheckered na babae ang nakuha bagay sa isang lalaking nakasombrero at pagkatapos, sabay na umalis ang dalawa. Ang biktima na kinse anyos lang hindi raw namalayan ang ginawang pananalisi sa kanya ng mga suspect. Humiwalay daw siya sa kanyang ina noon upang kumuha ng correction pen na gagamitin sa paaralan.
Nagulat na lang po ako, parang ano, may dumikit po sa akin isang matabang babae. Akala ko po siksikan lang kasi ginigipit niya po ako. Tapos nagulat na lang po ako, yung bag ko po, nakabukas na po siya. Tapos wala na po yung cellphone.
Ang cellphone na ninakaw sa dalagita galing pa umanong Jeddah na nagkakahalaga ng walo hanggang sampung libong piso.
Ano po, mahalaga po kasi bigay po yun ng kapatid ko. Tapos yun, yun po yung ano, brand new na cellphone na binigay niya sa akin.
Ayon naman sa ina ng biktima na trauma umano ang kanyang anak, lalo pat minor de edad ito.
Yun, niyapos ko talaga anak ko. Sabi ko, okay lang yun, anak, cellphone lang yan. Yung ikaw ay saksakin. Yun ang pinakamahirap.
Ayon sa Bacoor Police Station, nagkalat daw talaga mga salisigang sa Cavite at karamihan sa mga ito naglalagi sa mga matataong lugar gaya ng mga mall. Kasong theft ang maaaring harapin ng mga salarin sakaling sila'y mahuli.
At uh, pwede sila makulong dyan from uh, six uh, months to six years. Uh, depende sa kanilang mga ano, mga nakakalumbat.
Ang C C T V footage naman ng pangyayari hindi raw sapat sa kasong ito para makilala mga suspect.
Part sa P N P, isang aid ang C C T V para ma-identify namin ang suspect. Pero minsan, uh, nagkakaproblema tayo kasi ang uh, location ng C C T V ay usually sa taas. Uh, hindi siya na, hindi tinatamaan yung uh, mukha ng mga suspect natin.
Kaya payo ng mga pulis maging alerto lalo na kung nasa mga pampublikong lugar. Ingatan ang inyong mga gamit at huwag na itong i-display upang hindi na pag-interesan ng mga masasamang loob. Kung may tao sa inyong paligid na kahina-hinalang kilos, ipagbigay alam sa pinakamalapit na security guard o pulis.